Magandang umaga, mga kahuan. Narito na ang Pagasa weather update today.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, July 29, 2025. Kaninang 4 a.m., naglabas tayo ng thunderstorm advisory galing po ito sa NCRPRSD. Inaasahan po natin yung mga pag-ulan lalo na dito sa may Zambales, Bataan, Tarlac at Pampanga. Posible itong tumagal ng susunod na 2 oras. Para naman sa ating satellite imagery, kung matatandaan po natin, meron tayong dalawang bagyo dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Nasa labas na ito ng monitoring domain ng Pag-asa, pero dahil dito po sa dalawang bagyo, nag-e-enhance pa rin ito ng southwest monsoon or habagat na umiiral dito sa buong bansa pa rin naman natin. Pero inaasahan po natin, yung mga pag-ulan ay maitatala natin, lalo na dito sa western section ng Luzon. Kaninang 5 a.m., naglabas po tayo ng weather advisory hinggil sa magiging ulan nitong southwest monsoon, lalo na dito sa western section ng Luzon. Pero kung matatandaan po natin, magkaiba po ang weather advisory at ang heavy rainfall warning. Kung makikita natin, 50 to 100 millimeters of rain po ay yellow. At iba po ito dito sa yellow warning na nilalabas po natin kapag meron po tayong heavy rainfall warning. So, huwag po natin gawing basehan ng class suspension ang ating weather advisory. Pero kung makikita natin, 50 to 100 millimeters of rain ang inaasahan natin dito sa may Zambales, Bataan, Pangasinan, Benguet, La Union, Ilocos Sur, Abra at Ilocos Norte. Dahil na rin sa mga sunod-sunod na pag-ulan natin ng mga nakaraang araw, saturated na rin po yung ating mga kalupaan. So iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan dahil po sa mga pagbanta, mga pagbaha pa rin at mga pagguho ng lupa. Bukas naman, inaasahan natin, hihina na rin yung epekto nitong southwest monsoon natin. Kung makikita natin, nabawasan na rin yung makakaroon ng mga significant rainfall. At inaasahan na lang natin ito dito sa may Ilocos Norte, Abra, Ilocos Sur, La Union at Benguet. Pero inaasahan pa rin po natin, 50 to 100 millimeters of rain pa rin po ito. Mataas pa rin po ito. So iba yung pag-iingat pa rin po sa ating mga kababayan. Para sa magiging panahon natin ngayong araw, inaasahan natin patuloy na magkakaranas ng maulap na papawirin na may mga occasional rains, yung mga paminsan-minsan bugso na pag-ulan, lalo na dito sa western section ng Luzon. Kung makikita din natin, inaasahan pa rin natin buong Luzon natin, makakaranas pa rin naman ng mga ulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan, kasama na ang Metro Manila. Pero para naman dito sa Mimaropa at Bicol Region, inaasahan natin magiging maaliwalas ang kanilang panahon. Pero asahan din natin mataas ang tsansa ng mga pag-ulan, lalo na sa madaling araw, sa hapon at sa gabi. Dulot pa rin naman ito ng habagat.
Agwat ng temperatura for Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius, Laoag, 25 to 28 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ang 27 to 32 degrees Celsius, Baguio, 17 to 20 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 29 degrees Celsius, at Legazpi, 27 to 33 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, kung makikita natin, makakaranas naman tayo ng maaliwalas na panahon. Pero asahan natin, magiging mainit at maalinsangan po, lalo na sa tanghali hanggang hapon. May epekto pa rin naman po yung southwest monsoon natin dito sa may Visayas at Mindanao, pero hindi na po ito magdadala ng mga significant rainfall, pero inaasahan natin magdadala po ito ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan pagdating sa madaling araw, sa hapon at sa gabi po natin. So, iba yung pag-iingat para sa ating mga kababayan at magdala po tayo ng payong, pananggalang sa init, lalo na sa umaga, at pananggalang sa ulan, lalo na po sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 24 to 33 degrees Celsius, Iloilo, 25 to 33 degrees Celsius, Tacloban, 28 to 34 degrees Celsius. For Cebu, asahan natin na 27 to 33 degrees Celsius, Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius, Cagayan de Oro, 24 to 34 degrees Celsius, at Davao, 24 to 33 degrees Celsius. Meron po tayong nilabas na gale warning kaninang 5 a.m. at dito ito sa coastal waters ng Batanes, Babuyan Islands at northern coast ng Ilocos Norte. So pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin, lalo na po yung mga sasakyan maliit pandagat at mga mangingisda po natin na delikado po pumalaot dito po sa nasabi po nating coastal waters. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages.